Ah, salamat. Kitara taon niya. Alright. Hey, what's up mga sir? Kahapon nasa scouting tayo, di ba? Ngayon naman, eskwela na naman tayo. Meron akong pasok sa dito sa Saint Vincent College. Dito na tayo mga sir, sa Dipolog City. Ang daming motor oh. Hanap tayo ng paparkingan. Ang daming pang umaga. Ito yung eskwelahan ko mga sir, Saint Vincent College. Hanap tayo ng pwedeng maparkingan ng ating motor. Ito na lang siguro. Lakarin na lang natin ng konti.
One eternity later.
Alright. <laughs> Wala akong pasok. Online class pala kami ngayon mga sir. Nagsayang ako ng aking gas papuntang Dipolog City. Wala ko face to face class kami ngayon. Alternate kasi kami. Last time pala face to face. Tas ngayon online class. Ano ba yan? Sayang yung gas ko. Dito tayo dadaan sa Dipolog Boulevard mga sir. Ah, tagal kong di nakadaan dito ah. Kita nyo ba? Ganda no? Kumusta kaya dito kahapon? Lakas ng ulan dito eh. Mga sir, kapag sobrang lakas ng ulan tas nung alon, yung dagat napupunta na rito. Dito, tubig din. Mataas yung tubig ng dagat.
Till next time mga sir, again this Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.